Sa mga nagtatanong dyan or magtatanong kung bakit angkas biker or MC taxi or motorcycle taxi ang pinipili kong trabaho. Bakit daw hindi ako babalik sa dati kong trabaho? Bakit daw hindi na lang ako mag-a-apply? Bakit daw mas pinipili kong magbilad sa init buong araw? Sa dami nagtatanong dyan o nagtatanong kung bakit ito ang pinili ko. Simple lang guys yung mga sagot ko. Una, bakit pinipili ko to? Wala akong boss. Hawak ko yung oras. Anytime, ano oras ako magbiyahe. Anytime, ano oras ako uuwi. Hawak oras, walang boss mag-uutos sa akin na ganitong oras ka magbiyahe, ganito yung kikitain mo. So guys, aaminin man na natin sa minimum wage ngayon, kulang na kulang yung minimum wage. Aaminin man natin na hindi, sa sobrang taas ng mga bilihin ngayon. So maging practical o maging wise. So ito ang pinili ko kasi more ahead yung kikitain ko dito, more masipag ka dito, mas malaki kikitain mo. So nakadepende sa sipag mo dito ang kikitain mo. Isa din ang gustuhan ko guys, yung enjoy. Enjoy sa bawat biyahe ko. Kumbaga yung dating di ko napuntahan na lugar, dito sa Angkas Biker o MC Taxi napuntahan ko. Ito yung mga dahilan kung bakit ito ang pinipili kong trabaho o hanap buhay. Proud ako bilang Angkas Biker o MC Taxi.